Magandang umaga po, Kuya Monmon.
Magandang araw rin, Sabrina. Kumain ka na ba?
Opo, kumain po ako. Kayo po ba kumain na?
Opo, naka-almusal na ako rin, Sabrina.
Kuya Monmon, pwede mo po ba akong tulungan sa aking takdang aralin?
Oh, oo, okay. Sige. 9:12. Alamin at isulat ang kasalungat na kasarian ang pangalan sa bawat bilang. Ano ang kasalungat ng ima?
Ina.
Ano ang kasalungat ng kahera?
Kahero.
Ano ang kasalungat ng ninang?
Ninong. Maraming salamat po, Kuya Monmon.
Walang anuman.
Kuya Monmon, gusto mo po ba kumain ng mansanas?
O sige, Sabrina. Salamat. Napakabait mo talaga.
Kamusta ka po, Ate Day?
Okay naman po.
Maraming salamat po sa pagnood ng aking dula-dulaan. Ingat po kayo palagi. Bye-bye!